Bah, pakaaga po ni nanay magwalis oh. Dilim pa nanay ah, flashlight nanay yan ah.
Magandang umaga po.
Pagkaagap gumising eh. Si tatay nagluluto na.
Ha?
Naagap niyo gumising mag-asawa.
Ah, aga po. Alas 4, si isa nga ay nakapagdilig na.
Alas 3 daw.
Alas 3 daw siya nagdilig. Ang gitla ko nga, tumawag.
Pagkakaaga, pasalubong ko sa bayan ah. Kami 7-Eleven.
Ay, ang bilis. Ah, ay, ang bilis nga, ano?
Ah, pa rin niya. Milky, kasama ba kayo? Mm.
Si Sarah, may na.
Oo. Kuya, ano ba putahe mo? Iyo. Kuya, nakahuli ka kuya. Ang daming hipon. Sa labak, ang dami palang hipon.
Saan?
Doon, dyan sa labak. Apa, yan daming nalinaw ang mata kagabi ay. Ah, mga kaisan, nakasaka na daw po si Kautol pagkakaagap-agap po. Alas 3. Eh, pero yun naman po ay danas ko din mga kainsan. Nung ako po ay bagong anak si Mrs. Dahil si Mrs. po ay may trabaho ay nahuli pa ang alimos ay. Ay ang siste namin mga kainsan, alas 3 ng madaling araw, ako na po ang maglalaba. Hindi ko po ikinakahiya yun. Ako ang maglalaba, sabi lalaki daw eh, under pag hindi naglalaba, hindi po yun. Hindi ako naniniwala sa gayon. Magiging under, kaya nga kayo tulungan. Ano po? Yeah. Tapos ay alas 3 hanggang alas 4, kailangan niya na iluto na habang ako naglalaba. Nagluluto na at si Mrs. po ay puyat ay. At nagpapasuso po sa bata. Ay di hindi ko na po iisturbo at siya may pasok. Tapos ay 4:30, kailangan po tayo ay nasa bukid na. Yun po ay ang kalsada ay hindi pa ganyan. Putik pa noon. Tapos ay dapat po ay nakapagbaba na tayo ng kupra. Yan, ang ganyang niyugan po. Kupra, niyog. Mga dalawang karga po yun. Mga dalawang karga mga kainsan. Ang dami ng upo ni Kambal. Oh. At yun naman po ay nagsilbi namin pambili ng ano, mga pag nagkasakit ang bata. At yung kay Mrs. naman pong trabaho ay yung mga kinikita niya doon sa trabaho niya ay pambiling ulam. Tulungan lang po eh. Sinasabi lang ng iba, huwag kang maglalaba at ano. Ay, Diyos ko po, hindi ako naniniwala doon. Style lang mga kainsan yun, Diyos ko po. Ari po si Kautol oh. Tapos ay kailangan alas 8, alas 8, 7:30 nasa bahay na ako. At papasok naman po si Mrs. Tapos ay paglabas po ni Mrs. ng alas 5, ano, ang aga po nga magdilig eh, basang-basa na po yung kay Kautol oh.
Basang-basa na po. Pag alas 8 at alas 8 naman po ng ano, ng ulit po alas 5 ng umaga, ng alas 5 po ng hapon. Si Mrs. naman po ay nasa ano, out na siya. Bibiyahe pa po ako ng isa pag out po niya sa hapong-hapon po. Lagyan po muna natin ng gatong. Yung iba lang ay ano, ayaw maglaba. Nakakabawas to ng pagkalalaki, walang dyan. Hindi gayon yun mga kainsan. Kasi sino bang kusutin? Kaysa asawa mo pa, edi puyat na puyat nga. Ano? Mga kaisan, sina tatay naman po ay nagtatrabaho din eh. Hindi na ako nakatulong, baka bukas. Si Kamalbay tumulong kamakalma, hindi.
Kahapon.
Kahapon.
Pag-uupay.
Bukas ako tutulong din eh. Yan, ari po ay ano mga kainsan. Dini po ang, sa batay ang CR din eh.
Doon yung bimis lang po paro, babakudan paro yan.
Yan, dun po ang CR. Ngayon po ay nakakatrabaho na uli at ano ay maganda na po ang panahon. Yung pong kusina sa loob tapos na. Ari po ay dirty kitchen. Yung po bang ang mga panggatong ay mga kahoy laang po. Yan, para maganda ang kusina po. May CR po kami doon, luma. Ay di na po ilalagay ang isang CR din eh. Yan, kapantay din po nito. Yan. Sa likod po yan, likod ng bahay. Yan, nagpaano rin po ng kahoy ng mga, ito po yung malatubig din mga kainsan ito. Yan. Yan naman po ay sa CR para sa mga bisita. Para po maganda po ba yung talagang Instagrammable na CR. Dito po namin ilalagay. Ari po ay tatanggalin na rin manok. Ari, yan. Ililipat na po namin yan bukas. Tapos na po ang kulungan niyan. Yan. Dito po namin ilalagay ang CR.
Dito. Yung magandang CR na nga naman po. At nakakahiya din naman ay pag yun po ang importante ay CR na malinis. Yung talagang malaki tapos malinis. Tapos ay yung hugasan ng kamay. Yan, importante yan. Bali ang gagawin pong CR, dalawa. Isa po doon ang CR doon. Sa mga customer din po. Sa mga bibisita po. Doon sa tagiliran. Minamano-mano mo na yung maiko oh.
Talaga.
Yan, dini po ang isa. Matagal din po. Matagal po ang trabaho. Bukas po ay may paterno tayo. Kumuha po tayo ng 7 tao. Mag-aano po. Magpapahakot po tayo ng mga malalaking kawayan. Ayan, salamat nga po pala kay Mang Aldi. Yan, humingi po tayo ng kawayang malalaki. Maganda po't malapit lang dito sa bahay. Yan, ito. Yan, an-ani na po yan. Yan, ito, ganito kalalaki pong kawayan. Na yan naman, gagawin balsa dyan sa gitna. Ngayon lang po kami nakapag-ubra-ubra uli at gawa ng ang panahon po ay ano, naganda. At pag po maulan, hindi kami makatrabaho. Sobrang putik po. Yan, ngayon lang uli. Tapos ay nagpapahakot na rin po tayo ng graba. Gagawin ng mga ano, apakan po. Apakan po ba ng tao, graba? Para po magandang tingnan. Si Maiko ay. Pwede ka na pala tayo masun na.
Eh, ako may nakakasama na ah.
<laughs> Kakain.
Kasama na ako ni Kuya Esto eh.
Ang ganda tatay. Ano po yung malatubig oh. Ito po ay hindi inaanay. Pag-aapuhan po yan. Mga... Anday pa naman malatubig din na tatay.
Ay.
Ganyan po mga gagamitin namin.
Yan, tanong. Abot isang palagay dito ko.
Kumpleto na naman po sa gamit. Ano tatay, isang itatambak ari. Pwede pala itambak pa hakot ko doon.
Di nila sa puno, sasabak na konti yan.
Oh, itata. O kaya doon papantayin tatay yun doon sa kabila.
Ang dami na ay nasa sa likod.
Ari po yung ano. Kung ano daw pinapakain ko sa baboy, ipa po. Ipa, niyog. Kung ano pong mabagatan sa daan. Ay, hindi po pihi ka ng Tagalog. Pero nakita po ninyo, tumaba na ano. Pero hindi ko po masyado papatabain yung isa. At baka po magmatsura. Hindi po yun magpapabarako pag mataba. Yari na pong tamnan na rin kabaak. Yan. Tayo po yung nagpapatanim. Kinuha po natin uli yung ating mga kaibigan po. Yan. Yari na po ari. Hanggang doon sa kabila.
Nandun na po sila. Sa dulo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tayo naman po ay magdidilig. Ako po ay kanina padilig ng dilig dito. At inabot po tayo ng tag-init. Pero uulan pa naman po yan. Sabi nga sa amin na matatanda ay magpapaanod pa ng kasundate. Papakain tayo ng baboy. Saglit lang. Mamaya. Papakain tayo. Na, ano kaya sila? Ari, puro may tanim na po yan lahat. Didiligin naman natin. Pero yung pong ating sitaw ay anong gaganda na rin. Yung repolyo nabilog na, ay nainit na. Sana po'y umabot din naman tayo din sa pagharbis ng repolyo. Pero maganda pa rin naman po. Kaya lang eh, inabot ng init ay. Oh, nabilog na naman. Mga malalaki na rin po ang bilog ah. Tayo po pati ay ari oh. Hindi na po tayo makatulong kay tatay ay. Naging busy na rin. Sinakambal naman po ay namitas din ang talong kanina. Sama-sama po kami. Ah, pagkagara po ng ating sitaw. Toy! Yan, ating mga tropa. Tropang trompo. Ari po ang ating didiligin. Ah, yan ang gaganda ng sitaw. O toy, bukas ay tuloy, tuloy ang terno. Dito, toy. Kukuhanin natin pati yung kay Maal ding mga kawayan do. Kuhanin na natin. Lahat na daw, pati yung mga hapain.
Kung maigi, kukunin na natin yung maliit malaki, di yung maliliit ay panlagay dito. Ano?
Oo. Saka doon, marami din doon, no, kawa-kawayan, oh. Sa tabi doon maka, marami ano, toy.
Dami ah. Kukunin na yung malalaki din.
Lahat daw.
Pag-ihiwa-hiwalay na. Ano.
Oo.
Hakutin na din sa bahay.
Baka kahit din nila muna sa parang.
Ganda mo.
War kaya nung tigas anuhan ano. Yung pasakan kaya ito, hindi.
Alin ba? Ano ito? Ay, titinusin na.
Ito na tayo. Buhusan din natin yun.
Alas 4 na ito utoy ah.
Kasi din lang natin konti.
Bukas na uli.
Apa,
<laughs>
buhusan na
Ang ganda na sitaw ano utoy.
Gara.
Kaya pati inabot ng init ano. Pero ayos naman yan.
Kaya hindi naman nakalanta.
Hindi naman nalanta ano.
Dilig.
Alaga lang sa dilig. Pagkagara ng sitaw. Oh. Makisig. Ito yung berdeng-berde ba?
Yung mahaba ano.
Oo, pumalit sa ano. Dati naman ay ano nga ba yun? Yung berdeng-berde rin.
Anong pangalan? Ano?
Makisig.
Magaling pala yan. Makisig yung magaling. Ano, yung mga kanta.
Ano yung isang kilo, Kuya Anthony, binili mo na.
Oo, isang kilo ito.
Nasa 1, kulang-kulang 1.3 din ano.
Oo.
1-3 pesos yung ano nun.
Oo, ito. Hybrid ito ay isang kilo, makisig, isang kilo ito. Dati naman ay yung isa, hindi man makisig. Toy. Bukas uli.
Anong pangalan ng banda dati din eh?
Ano nga ba ulit dating pangalan ng Sandigan?
Yun, sandigan nga.
Eh, wala na ngayon. Parang madalang na ata ang may tinda ngayon sa Sariaya, wala na. Naghahanap ako Sandigan eh, wala na eh. Maiksi daw yun.
Sariaya mo pa binili.
Oo. Mura-mura dun ay. Ito naman utoy ano. Parang Sandigan di pero mas mahaba.
Yan.
Oo. Tapos bumunga maiksi ano. Wala na tayo doon pananim, wala na ano meron pa.
Wala na, yun na lang isa. Yun,
Nasaan?
Sana.
number 3. Pero kasa dito.
Ayo, abot na yun.
Kasya.
Abot dito sa mga binutasan.
May dalawa pa dun, eh, kapalit nung ano. Eh, parang is nakuha ni Miko kanina. Nakuha tayo nandun sa likod ba nung ano, dampa ni Mang Ray.
Ah, oo.
Eh di iniwanan ko kanina yung dalawa, di pinakang kapalit nga nung kanya.
Ay, oo. Ha? Alin? Sakto na. At tayo pa sa bayan.
Masya. Makaipot naman yung kanya eh.
Ay, kaya ako diramihan ko ay dahil nangyari na sa talong utoy ba? Mapalawak na. Ang itatanim ko na lang utoy din eh, ano. Matindi din sa init, talong.
Hindi ba?
Oo. Oh, sa bagay, mahuhulipan pa. Din talong. Talong naman po tatanim natin din sa kabaak na ari. Pinagsitawan. Kaya pa 500 talong din eh. Ang gagawin natin ito sa Eduardo, ano na ano, yung para bang malayo na ang pag-itan ano.
Kahit hindi na arado.
Hindi na.
Papatikin na lang ng mabilog ano.
Patik. Oo.
Malalim, malalim.
Hindi, ano ito yung ganun laang. Ibang parang salubong laang.
Ay.
Katatapos laang po natin diligin. Ah. Inabot na tayo ng hapon.
Gara. Oh. Buhay na po lahat. Napaghuhulipan ko na rin po yung mga namatay. Ayos na. Yeah, mga kaisan. Papatayin ko lang po ang makina. At tayo po ay pauwi na rin maya-maya at may dumating pong bisita. Pero babalik pa po tayo dito. Paano mga kaisan? Tatagpasin ko na po muna ari. At pauwi, bibili pong gasolina na ubusan din. Maraming salamat po.